Guys, oh, putsyukan. May nakaharap sa atin dito. Sa colony.
Ayaw, ayaw, pagkuha na.
Pausok na! Hi guys, my name is El Niño. Nandito ako ngayon sa likod ng bahay namin dito sa Taytay Rizal. Bali, ito yung bahay namin. No? Dito kami sa yan yung bahay namin. At andito ako ngayon sa likod para itatry namin kunin yung, yung honey sa beehive ng wild bees or Apis dorsata or tinatawag din sa amin sa Masbate na putsyukan or pukyutan. So ito na. Ito lang ang suit ko. Joke. May, meron akong bee suit. So magsusuot ako ng bee suit tapos mamaya aakyatin ko yan para makuha natin yung honey. So sa tingin ko parang kulang yung isang balde. Sobra sa isang balde to. Makukuha natin dito. Try ko ipo- i-focus. Yan sila oh. Yan, aakyatin ko yan mamaya. At susubukan natin kunin yung honey. So inaintay ko lang yung kasama ko gumagawa ng pampausok. Ayun no. Si Wilbert Costramos, shout out sa iyo. Tsaka yung sa asawa mo si Cheryl Costramos. So, see you later. Mag change outfit tayo mamaya. It, uh, pinaalam lang dun sa Homeowners Association. Paalam lang namin. For respect lang. So, see you later pag naka-change outfit na ako. So, ito na guys. Naka-suit na tayo. At aakyatin muna natin. Tingnan muna natin kung paano tayo makakapwesto dyan. Nakasuit na tayo. So, okay, prepared tayo, no? At aakyat na muna ako. Titingnan ko dun sa taas kung, kung paano ako magpwesto dun sa taas. Pero hindi pa kami magpapausok. Mamaya pa. So, let's go! So, kailangan mabilisan lang ang galaw dito guys para madali ma... For the vlog lang ito, for the vlog. Sa mga batang nanonood dyan, please do not try this at home or even sa wild. Kasi deadly ito. Hindi ito friendly na honeybees. So, wala tayong takot, no? Dahil may protection tayo.
Ayan guys, oh, nakikita nyo? Ito yung Apis dorsata, aka Pokyutan or Putyukan doon sa amin sa probinsya. Yung ano, yung sa gilid oh, may ano na, bakante na. Ano kaya nangyari dyan? Kinukuha na siguro nila yung honey nila dyan. Kung nakikita nyo guys, hindi sila nag-wave, hindi pa sila nagsasend ng signal na may danger sa colony nila. Yan oh. Baba muna tayo at wala pa tayong mga timba na lalagyan. So ito na guys, nagready na kami ng mga pampausok, yung mga fresh pa na mga dahon, tapos mga dried leaves. Tapos pinang linis namin ng bahagya dito sa ilalim para hindi kumalat, baka kumalat yung apoy. Eh, sobrang init kasi, kasi ngayon. Alright, let's do this. Ah. Dito na ako guys sa taas at akyat ko na. Nasa harap ko lang yung uh, putyukan. Oh, ha? Oh. Woo. Walang takot, protektado tayo ng bisot. Grabe, ang laki talaga pala nila oh. No? May nakaharap sa atin dito. Ang balde Japs. Guys, oh, putyukan. Dito sa harap ko. So, hintayin ko lang magpausok yung mga kasama ko. Tapos, dito lang ako. Para
Para makuha ko na yung honey kapag umalis na yung mga bubuyog. Ito nga pala sana yung unang attempt namin para makuha yung honey. Kaso sa di inaasahang pagkakataon ay nabulabog ko ito at hindi pa nakapagpausok yung mga kasamahan ko dun sa baba.
Okay, let's go! Hoy, nag-wave na! Nag-wave, nag-send na sila sa signal na may danger sa colony. Usok na!
Oy, sabi ko ay.
Wala, wala. Nagbaba ka mo?
Dito nga ay nabulabog na yung mga pukyutan at hindi pa nakapagpausok yung mga kasamahan ko doon sa baba. Kaya nung susubukan na nilang magpausok ay hindi na nila nagawa dahil inaatake na din sila ng mga pukyutan.
Sige, takbo <laughs> na mga kasama ko. Kaya lighter. Ako na mapapausok dito guys. Kaya lighter.
So sa punto na to guys ay sinubukan ko ngang magsindi para mapausukan ko yung mga bubuyog. Kaso yung kasama ko ay dinala pala yung lighter. Kaya kung mapapansin ninyo ay maraming mga bubuyog na mga umaaligid dahil walang usok. Pero pag napausukan ko ito ay mawawala naman sila.
Nabulabog na.
Sa punto na to ay umuwi na pala muna yung mga kasama ko para doblehin nila yung kanilang mga suot para may protection sila laban sa sting ng mga pukyutan.
Okay. Take two. Ket na ako ah. Kayo nang bala dyan.
Ah. Way. Ah, pwede ka, way. Ah, tigada ko dahil matakbo ko. Hindi pwede ka nang ba?
Dili kumawi na na may kalayo. Para lighter din eh. Lighter.
Isalad na diretso. Kaya kumakawit ko na. Ay, ano pa?
Di na sinadaga panatake kay na ano na sindaw may aso.
Ubus-ubos daw. Ito na kami lumabas pa.
Na.
Tawo. Wait, hindi daw ito, wait. Aduh. Aduh na.
Woohoo!
Ano lang ko na?
Ang dami guys, oh.
Sige na. Sige na. Nice one, nice one. Sige na. Ito, take ko na to. Yung take ko kanina, wala. Power. Dito na
Ayan guys, oh. Yung kulay yellow, yan yung mga honey. Yan yung kukunin natin. Tapos itong mga ano, sa baba, yan yung mga itlogan nila. O, kukunin na natin guys ulit ha. Galax, basi hulog kini ni ba ha? Ang waray nin honey, yung hulog ko. Sige, kuhan to na lang ito nan. Wara, waran sulod. Adi ka na ako sa tubangan, nakikita ko. Pausok ka muna, pausok. Ha? Ada, waran sulod. Ada, waran sulod. Ada, waran sulod. Wala yung laman. Yep. Yan guys, oh. Yan yung putyukan. Yan ang kinukuha nilang, kaya pa nila makuha. Tapos yung color yellow, ito yung color yellow, ito yung honey. Tapos ito yung brood, yung mga itlogan nila. So ang kukunin natin, yung color yellow lang. Yung puro honey yun nasa taas. Yung may mga takip na, yung may mga butas, tapos yung iba may mga takip na. Puro honey yan. Ito yung mga honey talaga, oh. Ang dami pa. Dali na Japs, iuli na Japs, kaya di oh. Anong kutsilyo? Adi na, adi, adi, adi. May kutsilyo ako, may bakat ako. Hey guys, my name is El Niño. Ito po yung pagkuha ko ng honey.
Yung mga nakuha namin, yung nakalima na din kami na jar na may honey. Tapos yung iba, may mga honeycomb kami na nakuha. Mamaya, andun na sa loob. Pinasok na namin. So extract namin ito. May kukunin pa kami dito ng mga honeycomb. Yun ano, yung mga may tama na putyukan.
Picture, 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 picture.
<laughs> Picture, one, two, three. <laughs> At ito na nga guys ang mga nakuha namin ng mga honeycomb at honey. Yung ibang honey ay pinamigay ko rin sa mga kasama ko, sa mga tumulong sa akin doon sa mga nagpausok doon sa ilalim ng puno. At saka kinuha ko din po pala yung mga honeycomb na may mga lamang honey kasi masarap din po itong sipsipin. Ayan, inilagay ko po dyan.
So, thank you for watching guys. I'll see you again next time. If you like this video, please click like and subscribe for more videos. My name is El Niño. Checking out. Hasta la vista. Peace.